So ayun mga kablog, bali ito yung aking wifi repeater na nabili na, tapos na-set up ko na to. So ngayon, kasi ang gagawin natin, magre-rename tayo. So papalitan natin ng username. So ang gagawin kasi natin dito, para makapag-set tayo ng username, makapaglagay ng panibagong pangalan, so kailangan natin siyang i-reset. So kung mapapansin nyo, so kasi makikita nyo dyan nakalagay reset. And then ayan, makikita nyo yung bilog na yan, yung butas. Bali kasi ang gagawin natin, yan. So ilo-long press lang natin yan. So bali 8 seconds daw. So ilo-long press lang natin yan. So tara mga kablog, so i-reset natin, no? Ayan. So ayan, sundutin natin ito. Yung bilog na yan. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ayan, bali nag-blink siya. Na-reset na yung ganyan. Okay na siyan. So ang gagawin naman natin ngayon, so bali kukonfig natin siya. So punta tayo sa browser. So connect natin. So tara.
So ayun mga kablog, open muna natin yung ating wifi. So ayan, i-connect natin. Ayan. And then pagka-open natin, makikita natin yung repeater natin. So itap natin para makapag-connect tayo. So ayan, so tap lang natin yan. And then ayan, so connected na. And then automatic siyang mapupunta sa ating browser. Pero dito kasi wala siya. So sa akin hindi siya gumagana dyan. So ang gagawin natin, labas tayo dyan mga kablog. And then punta tayo sa ating Google browser. Tapos dito search lang natin yung IP address na nandun sa ating manual. Ayan, i-type lang natin dyan. Then click natin yung search. Ayan, dito tayo mapupunta, user login. So makikita nyo yung language dyan. Tap nyo yan kung gusto nyo palitan ng language. So sa akin okay na yung English niya yan. So click natin yung login. And then after nyan, dito tayo mapupunta. Meron tayong dalawang pagpipilian, repeater mode settings and then AP mode settings. So pipiliin natin itong repeater mode settings. So tap natin yung next. Ayan, scanning access na siya. So wait lang natin. And then dito naman tayo mapupunta. So meron tayong mapagpipiliang wifi dyan. So piliin natin kung saan natin siya i-connect. So tap lang natin yung wifi na pagkukunikan natin. And then after nyan mga kablog, automatic na nakalagay na yung pangalan ng wifi na kinonect natin sa ating SSID. And then lagay naman natin yung password ngayon ng wifi.
Tapos scroll lang natin. Tapos makikita nyo dyan sa bandang ibaba, mayroon dyan box. So itap lang natin yan para ma-check natin. So yan, tap natin. And then ngayon naman makikita nyo yung pangalan nung sa extension wifi. So ang gagawin natin, itatap natin yan. Ayan. And then tanggalin natin yung nakalagay na pangalan. Tsaka naman tayo maglagay ng bagong pangalan na ilalagay natin dun sa ating wifi repeater. So mag-isip kayo, ayan. And then ayun mga vlog, sa mga nagtatanong nga pala kung paano nga ba magpalit ng password. So bali kasi yung latest na ito mga ka-vlog is hindi talaga siya napapalitan ng password. Unlike nung unang labas nito is pwede talaga siyang palitan. So ngayon hindi. Bali pangalan lang talaga yung pwede natin dito palitan. So ayun na, kapag okay na nga pala mga ka-vlog, so i-click lang natin itong next sa ibaba. Ayan. Tapos ayan mga ka-vlog, dito makikita natin yung summary ng wifi na pinagkunikan natin, yung pangalan, pati yung pangalan ng extension na ginawa natin, din pati yung password. So ngayon ang gagawin natin mga ka-vlog, click natin itong finish sa pinakababa, ayan.
And then ayan na mga ka-vlog, complete extender wifi setting. So ang gagawin naman natin ngayon mga ka-vlog, check natin kung na-connected na. So ayan na, makita natin connected siya dyan sa dati na sa pinagkonikan natin. So ngayon refresh natin. So kailangan makita natin yung ginawa nating pangalan. So kung hindi, gagawin natin, forget password natin yan. So ayan, forget natin yung, click natin yung forget network, then okay. Ayan, then refresh natin, hanapin natin. Ayan, so lalabas na yung ginawa nating pangalan. Then tap natin para makapag-connect tayo sa kanya. So ayan, tap natin. Tapos lagay natin yung password. Ayan, then wait natin. Then ayan yung mga ka-vlog. So ngayon naman is connected na tayo sa kanya. So ngayon check natin kung gaano nga ba kalakas yung signal nito. So try natin, no. So labas tayo dyan, then punta tayo sa ating YouTube. Then try natin panoorin itong basketball na to. So ayan, makikita nyo is okay naman, dire-diretso. And then malakas naman mga ka-vlog. So wait lang natin. And then ayan, so ayun nga, walang problema, malakas yung signal. Ayun mga ka-vlog, sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko nito. And then kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat po sa panonood ng mga video ko.